Welcome sa Mind Your Body Channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos ng channel na ito.
Disclaimer: Ang mga impormasyon sa video na ito ay para sa edukasyon at kaalaman lamang. Ang mga payo o solusyon na ibinabahagi ay hindi kapalit ng propesyonal na medikal na konsultasyon. Kung may karamdaman o anumang kondisyon sa kalusugan, mahalagang kumonsulta sa inyong doktor o healthcare professional bago subukan ang anumang bagong remedyo o pagbabago sa lifestyle. Kumusta, mga kaibigan? Naranasan mo na bang mag-take ng gamot gaya ng Blue Pill pero hindi pa rin gumana? Sa video na ito, pag-uusapan natin ngayon kung paano mo magagamit ng maayos ang mga gamot tulad ng sildenafil at tadalafil para maging epektibo ito sa tuwing kailangan mo. Bago tayo magpatuloy, mahalaga munang malaman kung paano ba nagwo-work ang katawan ng isang lalaki kapag siya'y na-arouse. Kapag na-stimulate ang katawan, naglalabas ito ng isang kemikal na tinatawag na nitric oxide, NO. Ang NO ay magti-trigger sa production ng isang pang-chemical na tinatawag na cyclic guanosine monophosphate, CGMP, na siyang nagpaparelax sa blood vessels sa penis. Ito ang dahilan kung bakit dumadaloy ang dugo sa penis at nagiging matigas. Ito ang tawag natin dito ay erection. Ngunit para sa mga kalalakihang may erectile dysfunction, ED, may enzyme na tinatawag na phosphodiesterase type 5, PDE5, na mabilis na binabreakdown ang CGMP, kaya't nahihirapan silang makuha o mapanatili ang erection. Dito pumapasok ang mga gamot tulad ng sildenafil, Viagra, at tadalafil, Cialis, na kilala bilang PDE5 inhibitors. Pinipigilan nila ang PDE5 para mapanatili ang CGMP sa katawan at magpatuloy ang daloy ng dugo sa penis. Kaya't nagiging madali ang pagkakaroon at pagpapanatili ng erection. Bakit hindi laging gumana ang mga gamot? Maraming tao ang sumusubok ng mga gamot na ito, ngunit hindi ito gumagana agad-agad. Kung ikaw ay nakaranas ng ganito, huwag mawala ng pag-asa. Iyan ang tatalakayin natin ngayon, kung paano mo mapapabuti ang iyong pagkakataon na magtagumpay sa paggamit ng mga gamot na ito. Number 1, huwag mawala ng pag-asa. Maraming kalalakihan ang nababahala kapag hindi gumana ang gamot sa unang subok. Ngunit base sa isang study na isinagawa mula 1996 hanggang 1998 sa 1,170 Na kalalakihan. Napag-alaman na sa unang paggamit ng sildenafil, 54% lang ang nagtagumpay. Pero sa ikawalong beses ng paggamit, umabot na ito sa 86%. Ibig sabihin, huwag magmadali. Ang pagkabahala, pagka-nervous, at hindi tamang timing ay maaaring maging dahilan kung bakit hindi ito gumana agad-agad. Habang natututo kang gumamit ng gamot, bumababa ang stress at mas nagiging epektibo ito. Number 2, pag-inom ng tamang oras at paraan. Marahil iniisip mo, basta ininom ko na ito, tama na. Hindi po. Mahalagang malaman kung paano at kailan ito inumin. Una, kailangan ng sexual stimulation upang mag-work ang gamot. Hindi ito magbibigay ng ereksyon kung wala kang nararamdamang arousal. Umiiral lang ang nitric oxide kapag may nararamdaman kang kasiyahan o stimulo. Kaya't kailangan ng tamang setting. Inumin ang gamot 30 to 60 minutes bago makipagtalik. Ngunit pwede rin itong inumin ng hanggang 4 na oras bago. Hindi ibig sabihin na kailangan itong eksaktong 30 to 60 minutes. Ngunit ito ang tamang oras upang matunaw at maabsorb sa katawan bago mag-work ang gamot. Hindi rin ito instant, kaya kailangan ng konting pasensya. Number 3, taasan ang dosis. Ang mga doktor at online providers ay kadalasang nagsisimula sa mababang dosis tulad ng 50 mg ng sildenafil, ngunit ang gamot ay may mas mataas na dosis hanggang 100 mg. Ayon sa isang study na isinagawa sa 137 kalalakihan na hindi naging matagumpay sa 50 mg dosis, kalahati sa kanila 54% ang naging matagumpay nang itaas ang kanilang dosis. Kung sa tingin mo ay hindi epektibo ang gamot, maaari mong itanong sa iyong doktor kung pwede mong taasan ang dosis. Number 4, pangalagaan ang iyong kalusugan. Ang erectile dysfunction ay kadalasang dulot ng mga kondisyon tulad ng high blood pressure, diabetes, at high cholesterol. Ayon sa isang study na isinagawa sa 521 kalalakihan, kung pinabuti nila ang kanilang kalusugan at itinutok ang kanilang lifestyle tulad ng pag-iwas sa paninigarilyo, paglimit ng alak, at pagkain ng masustansiyang pagkain, tumaas ang kanilang success rate sa paggamit ng sildenafil, umabot sa 82%. Kung may mga sakit kang tulad ng high blood pressure o diabetes, mahalaga na kumonsulta sa iyong doktor upang matukoy ang tamang gamutan na hindi magdudulot ng side effects sa iyong erection. Number 5, iwasan ang matatabang pagkain at alak. Ang pagkain ng mataas sa taba bago inumin ang gamot ay maaaring magpabagal ng absorption ng sildenafil o tadalafil sa katawan, kaya't mas matagal bago mag-work ang gamot. Ang mga pagkaing may mataas na taba ay mahirap tunawin, kaya't mas mainam na kumain ng magaan bago inumin ang gamot.
Iwasan na rin ang labis na alak dahil ang sobrang pag-inom ay maaari ring makaapekto sa iyong kakayahan na magkaroon ng erection. Number 6, i-open ang usapan sa iyong doktor. Alam ko, mahirap magsalita tungkol sa mga ganitong issue. Ngunit ang pagiging bukas sa iyong doktor ay makakatulong upang makahanap ng tamang solusyon. Ayon sa isang survey ng 1,600 primary care physicians, 45% lamang ang regular na nagtatanong tungkol sa mga sintomas ng erectile dysfunction sa kanilang mga pasyente. Kung hindi mo pa ito nabanggit, itaas mo sa doktor mo ang iyong concerns. Magtanong kung may iba pang alternatives o kung maaari kang i-refer sa isang espesyalista. Huwag mawala ng pag-asa kung hindi ito gumana agad. Magpatuloy sa pagsubok, magtanong sa iyong doktor tungkol sa iba pang opsyon, at i-optimize ang iyong kalusugan. Ang pagkakaroon ng tamang impormasyon at pagiging bukas ay makakatulong sa iyo upang magtagumpay sa paggamot sa erectile dysfunction. Tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.